100.
Sige, isa. Buhi pa ni. Shout out sa among financer. <laughs> Tikod mo diha. Lima lima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lagi yan TL. Ano lima lima man siya. Dapat
Kapag mo ani imong uyab chair dara ni.
lima ra yung kuan.
Happy lang rice chair ka.
15 ka buok tag cheese, walay free one. <laughs> Suka sili. Ay, patay na siya. Gabi magpila gusto ang mga gani, wrong timing gamay ra ang mga kuan.
Kung daghan kayo
Duda kami nagkaon, daghan man pagyapon. Unsa pangalan niya?
Kado.
Pados? Kana sa bawon? Oo. Pila man ang kilo? Di ba 100 ra, barato ra kayo.
Tapos pag kuan ninyo, di sa ninyo timplahan og daghan asin kay nag Dagat ko na siya gikuan ni dagat.
Magkuhan pa man dagat.
100 lang ang kilo, Maje. Yun lang. Thank you for watching. Follow, share, and heart.